Okay, mga kamukil na. Paabot natin kung paano magkabit nitong tubular na hamba, no? May diskarte dito. At saka ano yung size at laki nito mga kamukil, ah. So, laki nito mga kamukil, one twenty-two by uh, one twenty-two centimeter, no? Yan po yung standard. Uh, magkakabit ng salamin. Mayroon ding iba one twenty. Pero sa akin mga kamukil, one twenty-two ako lagi mga kamukil, ah. one twenty-two centimeter yung pag ganyan niya, one twenty, one twenty-two rin yung tayo niya, no? Kwadrado po yan, one twenty-two. Right, pagkabit nito mga kamukil, ah, uh, siyempre magli-layout tayo dito sa studding. Kailangan isa lang muna yung ipapatay mo na studding, no? Kapag isasabay mo kasi itong dalawa mga kamukil, ang mangyayari dyan, maaaring hindi mo ito maipasok tong uh, hamba natin o maaaring lumuwag, malaki yung awang, no? Tulad nito, kita nyo, tuwid na tuwid tong ano natin, hamba, uh, studding natin, pero may gap siya. Kaya ang diskarte natin dyan, iuna natin yung isa. Tapos pag natayo na yung isa, pabrikit ka agad tayo ng hamba. Pagkatapos pabrikit yung hamba, kumuha tayo kung ano yung uh, height mula dun sa flooring papunta dito sa ating uh, hamba na ikakabit. So sa akin mga kamukil, laging one hundred ten ako lagi mga kamukil, ah, kasi kapag ka mga second floor, kasi kapag ka medyo mababa na tayo, yung tubig ulan papasok yan dito. So nasa one hundred ten ako. Pero yung iba nito mga kamukil, one hundred centimeter lang, no? Uh, kung ano yung standard na pagkabit ng doorknob dun sa ating pintuan, ganun din yung sinusunod nila. So sa akin nasa one hundred ten ako lagi mga kamukil. Iniiwasan ko yung pagpasok ng tubig dito. Okay? Pag naikabit na natin tong hamba dito sa isang side mga kamukil, saka natin isasalpak tong isang studding para masisiguro natin na didikit talaga yung ating tubular dito sa ating pinakahamba. At pangalawa mga kamukil, purpose natin dyan na isa lang muna, tapos sasalpak natin ng hamba uh, kapag natayo natin yung isang studding, para hindi mangyari yung sinasabi ko mga kamukil na maaring lumuwag, maaring sumikip mga kamukil pagpasok natin ng ating hamba. Kasi yung iba kasi pag nagagawa nito, uh, pinupurma talaga yung bintana, wala pang hamba, no? Pinupurma yung laki ng bintana na wala pang hamba. Ngayon pagkabit ng hamba, ang nangyayari, hindi papasok. Minsan din lumuluwag. Kaya ang nangyayari, nag-ulit ngayon sa paggawa, no? Yung may studding niya, kinakating niya ng grinder, o minsan nadaanan ko na talaga yan mga kamukila. Kahit matuwid itong tubular, hindi lang tayo aasa nito. Uh, maniniguro tayo. Kaya yun yung sinasabi ko, mauna muna sa isa. Pagkatapos ma tayo yung isang studding, siyempre nandun na yung layout natin. Kapag ang mga bintana kasi, tulad nito, isang span to. Yan, papunta dito sa poste na to. Kukunin natin yung pinakasentro. Yan. Uh, napapansin nyo sa taas, may guhit ako. Mula dyan sa pinakasentro, guhit tayo dito ng uh, sixty-one. Papunta dyan. Kung kasali itong kapal ng ating hamba, nasa five centimeter. So guhit tayo dyan ng sixty-six centimeter dyan sa pinakataas. Tapos huhulugan natin yan papunta dito para makukuha natin yung tuwid niya. Isang part lang huhulugan natin. Pag nakahulog tayo ng isang part, pwede sukat-sukat na lang yan, no? Sukat-sukat na lang yan. So ngayon, pag na Tayuan na natin ng studding, yun yung sinasabi ko, kailangan may pabrikit na tayo lagi na uh, window jamb o mga hamba ng pintuan kapag tubular yung ating gagawin. Kasi pag natayo na to, ikakabit natin kaagad tong hamba natin. Ha? Pagkatapos nakabit na to, nasa hulog na siya, nakalibil na to, pati itong flow patag niya dito, nakalibil na yan, pantay na pantay na. Saka natin ngayon isasalpak to. Kusa na lang natin siyang ididikit dito mga kamukil. Ayan, napapansin nyo, kusa na lang natin siyang ididikit dito sa ating hamba. Nang sa ganung paraan, walang uh, posibilidad na hindi siya papasok o luluwag siya. O, hindi na tayo magsisira pa ulit, no? Sa ganung paraan, isahan trabaho na lang. Kaya tulad nito mga kamukil, kung napapansin nyo, wala pa akong studding dito, di ba? So pinatayo ko muna, dalawa lang muna yung pinatayo ko, ayan, no? Pero siyempre naka-layout na yan mga kamukil dito sa kabila. So ito yung pinatayo ko una, tapos kinabit ko yung hamba, tapos sinulugan ko siya, nakalibil yan, pati yung flooring dito. Uh, mula din din sa flooring, kinuha ko yung tayo niya, yung tindig niya, kung hanggang saan siya. So tapos i-winild ko dyan. Pagka na-weld na, nakakabit na tong hamba, na wala pa dito, saka ako naglagay nito. So sa ganitong paraan, safety tayo, hindi pa ulit-ulit yung trabaho. So yan na yung finished product niya mga kamukil, oh. Di ba? O, yung iba kasi binubuo to eh. Inuuna muna to. Yan, yung mga studding natin. Saka ipap-, ipapasok ngayon yung uh, hamba natin. O, ang mangyayari, ganun na, yun yung sinasabi ko. Pwedeng luluwag, pwedeng sisikip, hindi siya papasok. Uh, kahit na matuwid itong tubular, huwag tayong aasa, maniguro tayo mga kamukil, para yung pagod natin, hindi pabalik-balik. So yan lang mga kamukil, maraming salamat. Okay, sana uh, nakapagbigay tayo ng kunting kaalaman sa inyo.